Ang pangngalan ay salita o bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, puok, hayop, at pangyayari. Maaari din na ipakilala ng pangngalan ang isang kaisipan o konsepto. Pangngalang pantangi, proper noun. Tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, puok, pangyayari, at iba pa. Karaniwang nagsisimula sa malaking titik, halimbawa, Pilipinas, Panagbenga, Jose Rizal, Laguna, Flores de Mayo. Pangngalang pambalana, common noun. Tumutukoy sa pangkalahatang ngalan ng tao, puok, hayop, bagay, pangyayari, at iba pa. Karaniwang nagsisimula sa maliit na titik, halimbawa, bansa, korporasyon, pista, bayani, lalawigan, pista. Pangngalang konkreta, tahas, concrete noun. Pangngalang nahahawakan, nakikita, naamoy, nalalasahan at iba pang nagagamitan ng pandama, halimbawa, mesa, bahay, papel, bato. Pangngalang halo, pangngalang di konkreto, basal, abstract noun. Pangngalang tumutukoy sa kalagayan o kondisyon na nadarama, naiisip, nagugunita o napapangarap, halimbawa, pag-ibig, kalayaan, kasiyahan, pagmamahal, gutom, kapayapaan. Pangngalang palansak, lansakan, collective noun. Pangngalang tumutukoy sa isang kalipunan o karamihan. Maaaring may lapi ito o wala, halimbawa, kumpol, hukbo. Pangngalang may lapi, affixed noun. Pangngalang binubuo ng salitang ugat na may panlapi sa unahan, gitna, hulihan o magkabila, halimbawa, tindahan, inihaw. Pangngalang inuulit, reduplicated noun. Pangngalang inuulit na maaaring may panlapi o salitang ugat lamang, halimbawa bagay-bagay, sabi-sabi, bali-balita. Pangngalang tambalan, compound noun. Pangngalang binubuo ng dalawang salitang magkaiba na pinagsasama upang maging isa at may gitling sa pagitan nito, halimbawa, kapitbahay, bukas palad. Atin namang alamin ang mga gamit ng pangngalan. Simuno o paksa ng pangungusap, subject of a sentence. Ito ang pangngalang pinag-uusapan sa pangungusap, halimbawa, ang lugaw ay masarap. Panaguri ng pangungusap, predicate noun. Ang mga panag-uring pangngalan ay nagpapakilala kung ano o sino ang simuno, halimbawa, si Miguel ay anak ng mahusay na doktor. Kaganapang pansimuno, subject complement. Ang simuno at isa pang pangngalan sa panaguri ay iisa, halimbawa, Si Jesus ay kinikilalang Diyos ng mga Hudyo. Layon ng pandiwa, object of a verb. Ang pangngalan ang tumatanggap ng kilos sa pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na ano, halimbawa, kumain ng biskat ang mga bata. Layon ng pangukol, object of a preposition. Ito ang pangngalang pinaglalaanan ng kilos o bagay. Maaaring gamitin ang mga pangukol na sa, ng, para sa, para kay, tungkol sa at marami pang iba, halimbawa. Ang mga alahas ay para kay inay. Narito naman ang kasarian ng pangngalan. Masasabing walang partikular na babae o lalaki sa mga pangngalan. Ngunit matutukoy ang kasarian ng pangngalan kapag nilalagyan ng salitang lalaki o babae bago o pagkatapos ng salitang kinauukulan. Halimbawa, batang babae, batang lalaki, lalaking aso, babaeng pusa. Mayroon din namang mga salitang hindi na kailangang lagyan ng mga salitang lalaki o babae kung likas na matutukoy ang kasarian ng isang pangngalan. Kadalasang matutukoy din ang kasarian sa pangngalan o palayaw. Halimbawa, kadalasang lalaki ang mga pangngalang tunog, o, at babae naman kapag tunog, a. Pangngalang panlalaki, masculine noun, halimbawa, tatay, tito, lolo. Pangngalang pambabae, feminine noun, halimbawa, nanay, tita, lola. Pangngalang di tiyak ang kasarian, common noun, halimbawa, kaibigan, pinsan, anak. Pangngalang walang kasarian, neuter noun, halimbawa, bola, puno, sahig. Narito ang kaukulan ng pangngalan. Palagyo, nominative case, kung ang pangngalan ay ginagamit bilang simuno, pantawag, kaganapang pansimuno, pamuno. Simuno ang pinag-uusapan sa pangungusap. Hal, si Indarapatra ay mabuti sa mga tao. Pantawag pangalang sinasambit o tinatawag sa pangungusap. Hal, Indarapatra, ang buti mo sa amin. Kaganapang pansimuno ang simuno at ang isa pang pangngalan sa panaguri ay iisa. Halimbawa, si Indarapatra ay mabuting pinuno. Pamuno ang pangngalang tumutukoy sa simuno at nasa bahagi rin ng simuno. Halimbawa si Indarapatra, ang pinuno, ay mabuti sa mga tao.
Palayon, objective case, kung ang pangngalan ay ginagamit bilang layon ng pandiwa, layon ng pangukol. Layon ng pandiwa kung ang pangngalan ay tagatanggap ng kilos at sumasagot sa tanong na ano o sino. Halimbawa, binigyan ng sandata ni Indarapatra ang kapatid. Layon ng pangukol kung ang pangngalan ay pinaglalaanan ng kilos at kasunod ng pangukol. Hal. Ang sandata ay ginamit niya sa kaaway. Possessive case, pari kung may dalawang pangngalang magkasunod, ang ikalawa pangngalan ay nagpapakita ng pagmamay-ari. Halimbawa, ang singsing ni Indarapatra ay makapangyarihan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at comment sa bidyong ito. Padayon.